Hello guys! Ito, magluluto si Dudong ng malagkit para sa mga di marunong magluto dyan na minamalas at dumidikit ang kamalasan ng malagkit-malagkit na kamalasan. <laughs> Ito, tuturuan ko kayo paano gumawa ng malagkit na may latik. Ayan na guys. Kung di kayo marunong magluto ng gata, ay, ano pala, ng biko na may latik. Ayan, tapos itong video na to guys, para sa iyo to. Panghanda mo to para sa Christmas o kaya New Year. Para pag may bisita ka, ayan, tipid lang. Okay? Mama, mama. Yan na guys, yung gata oh. Yan na, nagtutuyo na siya. Mamaya niya magmamantika na, lalabas na yung latik niyan. Okay, update ko kayo mamaya. Mama, mama. Yan na guys, luto na yung biko ni Dudong na may latik. Ayan oh, sarap niya no. Oh, lutong bahay yan guys. Ayan oh. Sarap niya no, meron pang shanghai sa gilid oh. <laughs> Oh, nyam nyam nyam, kainan na. Yan, sa mga ano dyan, pwede nyo gayahin yan panghanda sa Christmas. Okay? Yan na guys yung latik nyo. Oh, yan na. Pag nag golden brown na yan, luto na yung latik. Nga, huwag nyo kalimutin halo-haloin para magpantay yung pagkakaluto niya. Pag nag golden brown na yan, okay na yan. Okay, mama mama. Yan na guys, oh. Na golden brown na ang ating latik. Naubos na yung gata. Latik na lang ang natira. Oh. Yan na siya, oh. Pwede na yan guys. Oh, nag golden brown na ang ating latik. Pwede nang ano yan, tapos na ang luto. Gata naman, update ko kayo mamaya. Yung malagkit naman. Yan na guys, oh, yung latik natin, oh. Nagawa na. Oh. Sarap niyan sa biko. Update ko kayo mamaya pag tapos na. Mama, mama. Yan na guys, lalagay ko na yung asukal, oh. Ayan, oh. Yan. Nasa inyo na lang kung matabang o matamis ang gagawin yung malagkit o biko. Yan. Tansya-tansyahin nyo lang tapos halu-haluin nyo para magkulay yung asukal. Okay, mama, mama. Yan na guys, malapot na yung sabaw. Pwede nang ilagay yung malagkit. Ayan oh. Oh. Luto na, mama, mama. Kainan na yan. Ooh. Kasunod yan, kainan na. <laughs> Oh, ganyan lang gumawa ng malagkit guys. Pwede nyo ihanda yan sa mga Pasko kaya New Year birthday yan. Okay, mwa mwa mwa.
Yan na guys, luto na yung biko ni Dudong. Ayan oh. Oh, titikman mo nga, buntis.
Baka hindi na makarating sa party.
Dali. Ayan. Ayan, titikman na ni Buntis. Anong lasa ng malagkit ni Dudong? Oh, napunta sa buhok. Ano? Hindi na makakarating sa party?
Hindi na.
Ubusin na daw ito ni Buntis.
Hindi siya so, hindi, sakto lang, hindi siya.
Yan na guys, luto na. Kainan na. Nyam, nyam, nyam.